Uh, magandang gabi sa lahat, mas lalo na sa mga nag-subscribe, sa mga nag-comment. Kaya ito ang aking ipapakita sa inyo. Kaya ito po ang ating wallet, ay may mga imahe po ito na nakalagay dito. Nakita nyo na ito dati sa mga vlog ko. Kaya ito ang aking ipapakita sa inyo na baka kayo po ay may alam nito. Isang medalyon at saka hindi, hindi ko to ito pamilyar. Ito nung nakita ko ito ay sobrang dumi to. Nung nalinisan ko nga ito, ito na napakakintab pala ito. Kung maniwala kayo sa hindi, ito ay napakadumi yung nabaon to sa lupa. Nang nalinisan ko nga siya ng panglinis ng silver, namangha ako sa kintab niya, akala mo'y ginto. Pero itong medalyon na to ay hindi ko pamilyar. Pero ang kapal nito, ang kapal po yan. At saka ito sa likod niya, tingnan nyo po. Baka sa nakapanood ngayon, pamilyar kayo nito sa medalyon. Magtanong lang po ako sa inyo kung anong kargada nito, ano ang kanyang mga bertud. Kasi ang nakalagay po dito, U N, oh, U N piso sagrado. Kaya di ko masyado mabasa tong dito kasi napakadikit-dikit, di masyado maintindihan. Kaya yun po ang kanyang larawan. Ito ay sa harap siguro, o ito naman kaya ang sa likod. Kaya nakalagay po dito ay L one oh one. Kaya, kaya lagi ko ito dinadala, nilalagay ko sa wallet. Pero wala pa akong napansin ito kung ano ang kanyang dala-dala na mga kagaya nga ang sinasabi ko na bertod. Kasi nakita ko lang to sa yung paghukay namin. Ang laki naman nito kung nakakita kayo ng dating yung piso na Jose Rizal. Ganun po siya kalaki ang kanyang ang itong medalyon na to.
Kaya minsan pag tinitigan ko itong dito banda, parang sumasakit ka, parang sumasakit ang ulo ko pag tinitigan ko siya. Kaya di ko pa ito nasubukan, di ko pa na-testingan kung ito po ay buhay na medalyon. Kaya kung may nakapanood nito sa aking video o may pamilyar nito, pwede ako magtanong sa inyo kung ano po ba ito na medalyon, kung maganda po ba ito. Solid tanso po siya. Mag-iisang buwan na po ito sa akin. At nilalagay ko lang ito sa wallet. Dinadala-dala ko ito lagi kung saan ako magpunta. Di ko pa ito subok, di ko pa naramdaman kung ano ang meron dito. Kaya thank you po sa panonood, mas lalo na sa mga nag-subscribe, sa mga nag-comment. Ito lang po ang aking tinatanong, kung kayo po ay may pamilyar nito na medalyon. Magtatanong lang, magtatanong lang ako kung ano po ito na medalyon, kung maganda po ba ito. Kaya dito na lang video natin, kaya ingat po tayo lagi.